Hello po. Binabati ko po si Judel Quitog. Maligayang maligayang kaarawan. Sana dumami pa ang iyong kaarawan para matagal pa tayo magsama-sama. Tsaka sa susunod na birthday mo, kung magkasama tayo, sa McDo naman kita isasama para maganda-ganda naman ang kainan natin doon. Wala na akong masabi sa'yo. More birthday to come. Paalam. Jel, may babati pa sa'yo. Ito pa, oh.
Judel Quitog, maligayang maligayang kaarawan sa'yo. Sana malusog ka sa araw-araw. Tapos, may hiling lang ako sa'yo, mas bawasan mo yung pagkakuyakoy. Tapos, pag naglalakad ka, yung nagpapahinga ka, magdala ka ng martilyo, baka mapako ka. Yun lang, wala akong ibang hiling sa'yo. Happy, happy birthday. Sana lumiligaya ka, pawarain.
Ito, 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 ito. Happy birthday! Balik ka naman eh.
Gunggong.
Maligayang bati sa iyong kaarawan.
Pagpalain ka sana ng
Happy birthday!
Hindi ko alam kung birthday, ano? Ginawa mo akong 40 days, ah. Animal ka. Pasyon. Kaya nga eh, animal. Di ba kung nagbabati sa birthday, oh?
Sana lumiligaya ka sa bahay.
Wag ko tayo birthday.